Hello guys! Welcome na welcome po ulit kayo dito sa aking pinagagawang bahay. Tara po at sabay-sabay po tayong ma-stress, ma-excited at ma-high blood dito sa aking pinagagawang bahay. Yes po, ma-high blood dahil hindi ko po talaga inaasahan itong magpangyayari na magaganap ngayon sa paggagawa ng bahay. Sino po ba talaga ang dapat sisihin dito guys? Yung pong pinapangarap at inaasam ninyo na bahay na sa tagal ng panahon ay ngayon nyo lang po na ipapagawa ay magkakaranas po ng ganitong pangyayari at sobrang sakit din po ito para sa akin. Ito guys, ang hindi ko talaga inaasahang pangyayari. Nung natambakan po siya sa salas, ayan po, tingnan nyo naman po yung size ng pintuan. Nung natambakan na po siya, lumabas po ang tunay na size ng pintuan. Naging size na po siya ng pandak. Naging pandak na po ang ating pintuan guys. Tingnan nyo naman po. Sino po ba ang dapat sisihin dyan guys? Naging bahay na po siya ng duwende. Tingnan nyo naman po, wala pa po sa pasok na standard size itong ating ang pintuan. Tingnan nyo naman po, nakikita nyo naman po dyan. Sino po ba ang dapat sisihin dito guys sa naging sukat po ng pintuan na to? Yung una pong gumawa na mismong gumawa po ng sukat ng pintuan? Or yung ngayon po na nagagawa dahil po hindi nila po sinabi na pag tinambakan po ng ganyang kataas, eh liliit na po ang size ng pintuan. But anyway guys, move on na po tayo dyan. Lahat naman po ay may nagagawa ng paraan. Kaya ito po, ginawa na lang po ng paraan. Kaya bali nagbakbak na lang po sa taas guys. Doon na lang po nag-adjust sa taas. Kaya naging standard size na rin po ang ating mga pintuan na dati ay pandak. Bali sinunod po yata guys sa kanyang size ng laki ang ating pintuan. Char! <laughs> Biro lang guys, gusto ko lang po kayong patawanin kahit na po na-stress po ako sa aking pagpapagawa ng bahay. Pero okay lang po dahil nga po sabi nila ay ganun daw po talaga ang nagpapagawa ng bahay. Bali, ang maging payo ko lang din po sa inyo guys, pag po magpapagawa kayo ng bahay, ay siguraduhin nyo po na maayos po ang magagawa po ng bahay. Siguraduhin nyo po na marunong po talaga ang gumagawa ng bahay. Bali, pinalitadahan na nga rin po nila itong bintana guys sa labas. Bali, sinunod na nga rin po nila guys itong palitadahan ito ng ating biga. Ayan po, maayos naman po ang pagpapalitada nila sa biga. Importante rin nga po pala guys na lagi po kayo nakabantay kapag po nagpapagawa kayo ng bahay. Para na rin po mai-correct nyo kung meron po kayong hindi nagustuhan sa inyong pinagagawang bahay. Bali, ito na nga po pala guys nung natuyo na po itong pinalitadahan nilang biga. Ayan, at mukhang maayos naman po ang kanilang pagkakapalitada. Salamat naman po at unti-unti natatapos-tapos na rin po itong aking pinagagawang bahay. Ilang years na nga po ito guys nang hindi pa rin po natatapos dahil nga po sa pa-stop-stop. At ito naman po guys ang labas ng pinapalitadahan po itong bintana. Bali hindi pa nga rin po guys natin pinapalitadahan itong labas po ng bahay dahil nga po alam nyo na, kapos pa po sa budget. Bali ito naman po yung biga natin sa unang kwarto. Ayan po, ginagawa na rin po nila, pinapapalitadahan na rin po nila. Pero hindi pa po nila inaalis yung mga tinga-tinga dahil pinapakinis pa po nilang maigi yan guys. Ayan, sa tingin ko po ay okay naman po. Ayan po, pinapakintab po nilang maigi. Bali, i-share ko na nga rin po pala guys sa inyo itong mga presyo po ng ating mga materyales. Para naman po may ideya po kayo kung sakali po na magpapagawa po kayo ng bahay. As of now po, ayan po ang presyo ng ating mga materyales ngayon guys. Bali, nagpa-deliver na nga rin po pala sila guys ng mga materyales para po gagamitin sa pagpo-flooring po. Dahil po umpisa na rin daw po nilang pagpo-flooring. Bali, hanggang dito na nga lang din po ang aking video guys. Sana po ay abangan nyo po ulit ang next kong video. Salamat po!